Human sa 20, human sa kapin sa 20 katuig, nahibalik na sa simbahan. Sa mandawe, ang tulo ka mga antik na chandeliers nga napakanaog ka ni Arto nabalhin sa laing simbahan. Unsay importansya ni Ini para sa mga deboto Atong ang sa report ni Nico Sereno. Dapit sa altar sa National Shrine of St. Joseph, temporaryong gipahimutang karon ang tulo ka mga karaang chandeliers. Kiniaron makita ug ma-appreciate sa mga tao. Human sa kapin sa 20 tuig nabalik na, na gyud sa simbahan atong biyernes ang maong mga chandeliers nga ginama sa brass, metal o glass. Mainiton ang paghangup niini sa taga National Shrine nga matud sa kaparian, hangyo usab sa mga diboto o katiguangan. Giba na ba ng 50 anyos na kining mga chandeliers sa Mandawe nga ni mga tuig 2000s, gipakanaog tungod sa gihimong renovation sa simbahan o nasayran nga na safekeep kini sa simbahan sa lungsod sa Bajan. January 2002, doon na sa sunog sa sentro Mandawe, kundi nalakip sa gilamoy sa kayo, ang parte sa simbahan maong ang repair o renovation. This is important para nila kay naghisgot ni silang pagtuo sa identity o ang ilang memory isip mandawihanon so we try to facilitate in bringing this back uh, with the new uh, priest kung asa ni siya ah, gikan niya ato lang gi exchange sa katong chandelier nga gikan din hi eh, para di sad mapakante kun kahinumduman ang National Shrine of St. Joseph dunay application para madeklara isip usa ka minor basilica ang pagpahibalik sa makaraang kagamitan parti sab ning maong tinguha uh, requirements for a church to be a possible basilica history no which naa ang kuan devotion which is naa sa no series and third is ang um, kuan artistic and architectural beauty sa usa ka so ang pagbalik aning chandelier is part of this third requirement uban ni Godfrey Relien Nico Sereno Balitang bisdak